Magandang araw sa ating mga mahal na kababayan, lalo na sa ating mga miyembro at pensioners ng Social Security System o L S S. Sa panibagong taon, panibagong pag-asa rin ang dala ng mga pagbabago at pagpapatibay ng mga programa ng S S S para masigurong mas matibay, mas maaasahan, at mas makatao ang serbisyong natatanggap ng bawat Pilipino, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Kamakailan lamang ay inanunsyo ng S S S ang mas pinatinding hakbangin para tiyakin na ang bawat kontribusyon ng miyembro ay mapupunta sa tamang benepisyo at hindi masasayang. Isa itong napapanahong tugon sa mga hinaing at pangangailangan ng maraming Pilipinong umaasa sa pensyon bilang kanilang pangunahing sandigan sa kanilang pagtanda. Layunin ng mga bagong hakbang na ito na gawing mas simple, mas accessible, at mas inclusive ang proseso mula sa paghuhulog ng kontribusyon hanggang sa pagtanggap ng benepisyo. Sa bagong panuntunan ng S S S para sa taong dalawang libo at dalawampu't lima, isa sa mga pangunahing binigyang pansin ay ang mas pinasimpleng proseso ng Annual Confirmation of Pensioners o A C O P. Ang A C O P ay isang mahalagang bahagi ng sistema na nagsisigurong buhay pa at nararapat pang tumanggap ng pensyon ang bawat pensioner. Ngunit sa mga nakaraang taon, maraming matandang hindi na kayang bumiyahe sa mga tanggapan ang nahihirapang sumunod dito. Bilang tugon, inilunsad ng S S S ang Home Visit Program para sa mga pensioner na edad walumpu pataas at yaong may kapansanan o malubhang kalagayang medikal. Sa ilalim ng programang ito, mismong mga tauhan ng S S S ang pupunta sa tahanan ng pensioner para sa beripikasyon. Isang hakbang itong nagpapakita ng malasakit at pag-unawa sa tunay na kalagayan ng ating mga nakatatanda. Bukod sa A C O P home visits, isa pang malaking balita ay ang pagbawas sa interes ng salary at calamity loans. Mula sa dating isa zero porsyento per annum, plano ng S S S na ibaba ito upang mas maging magaan sa bulsa ng mga miyembro. Lalo na sa panahon ng sakuna o krisis, kailangang mabilis at abot kaya ang tulong pinansyal. Sa pagbawas ng interes, mas marami ang mahihikayat na magloan ng hindi nangangambang mababaon sa utang. Ayon sa S S S, bahagi ito ng kanilang pangakong gawing mas makatarungan ang sistema ng pananalapi sa loob ng institusyon. Ang pagbabago ay resulta ng malawakang pag-aaral at konsultasyon sa mga eksperto at stakeholders upang matiyak na ang hakbang ay magiging sustainable at hindi makaapekto sa pondong inilalaan para sa pensyon. Isa pang pagbabago na dapat malaman ng lahat ay ang pagtaas ng contribution rate mula labing-apat na porsyento tungo sa labinlima porsyento simula Enero dalawang libo at dalawampu't lima. Maaaring magdulot ito ng kaunting pangamba sa ilang miyembro, ngunit mahalagang ipaliwanag na ang hakbang na ito ay bahagi ng Republic Act No. labing isa libo isang daan at siyamnapu't siyam o Social Security Act of dalawang libo at labing walo.
Layunin ng batas na ito na palakasin ang pondo ng S S A upang masigurong sapat ang benepisyo, hindi lang ngayon kundi sa mga darating pang taon. Ang karagdagang isa porsyento ay paghahasyan ng employer at employee, kaya hindi ito lubos na pabigat sa ordinaryong manggagawa. Ang halagang ito, bagamat maliit, ay makakatulong ng malaki sa pagpapalawak ng benepisyong natatanggap ng mga miyembro, kabilang na ang maternity benefit, unemployment insurance, at retirement pension. Hindi rin nakalimutan ng S S A ang mga self-employed, voluntary, at D O I members. Sa bagong polisiya, mas pinadali na ang paraan ng pagbabayad ng kontribusyon gamit ang mga online platforms gaya ng GCash, Maya, at iba pang digital wallets. Maaari na ring magbayad sa pamamagitan ng accredited payment centers sa mga groceries, pawn shops, at maging sa sari-sari stores na may E R L A kiosk. Ang layunin ng hakbang na ito ay alisin ang hadlang sa pagbabayad ng kontribusyon upang hindi na kailanganin pang pumunta sa opisina ng N I A. Bukod dito, naglunsad din ang S S S ng kampanya para sa mga propesyonal tulad ng mga freelance workers, online sellers, at content creators upang hikayatin silang magparehistro at maghulog ng kontribusyon. Ito ay upang masigurong sakop sila ng proteksyong panlipunan kahit hindi sila tradisyonal na empleyado. Ang isa pang mahalagang inisyatibo ng S S A ay ang pagpapalawak ng edukasyon at awareness campaigns. Nitong mga nakaraang buwan, naglunsad ang ahensya ng mga serye ng webinars at community visits upang ipaliwanag sa mga miyembro ang kahalagahan ng regular na kontribusyon at kung paano gamitin ang kanilang A L R account. Sa pamamagitan ng online portal na ito, maaari nang i-check ng miyembro ang kanyang kontribusyon, mag-file ng benefit claim, at mag-update ng impormasyon. Isa itong paraan upang gawing mas transparent at accountable ang ugnayan ng ahensya sa kanyang mga miyembro. Layunin nitong alisin ang pangamba at kawalan ng tiwala sa institusyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng agarang access sa personal na impormasyon at transaksyon. Samantala, sa bahagi ng mga pensioners, mas pinabibilis na rin ang proseso ng aplikasyon at pag-approve ng benepisyo. Ayon sa datos ng S S S, simula ngayong taon, maaaring makuha ang unang pension payment sa loob ng tatlumpu hanggang apatnapu't lima araw mula sa araw ng pag-approve ng application. Mas pinaigting din ang koordinasyon sa mga partner banks upang mapabilis ang release ng pondo sa mga pensioner. Ang mga hakbang na ito ay bunga ng matagal ng panawagan ng mga senior citizens na mapabilis ang proseso ng pensyon, lalo na sa mga nawalan ng trabaho at umaasa lamang sa benepisyong ito. Isa rin sa mga balitang ikinatuwa ng marami ay ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng isang libo pension increase para sa mga senior citizen pensioners bilang bahagi ng pangalawang tranche ng aumento. Bagamat unti-unti ang pag-rollout nito, tiniyak ng E A E na matatanggap ito ng lahat ng kwalipikado bago matapos ang taon. Ang pagtaas na ito ay batay sa direktiba ng administrasyon na itaas ang kalidad ng pamumuhay ng mga senior citizens na matagal nang naghintay ng karampatang dagdag sa kanilang pensyon.
Tiniyak din ng S S S na kahit may dagdag benepisyo, hindi ito mangangahulugan ng pagkaubos ng pondo, sapagkat may maingat na financial modeling at forecasting na isinasagawa upang mapanatili ang solvency ng pondo sa darating na dekada. Isa pang proyekto na naka-line up ngayong taon ay ang pagpapalawak ng pension fund investments. Ayon sa bagong strategic direction ng S S S, mag-invest ito sa mas diversified assets tulad ng infrastructure, renewable energy, at iba pang long-term development projects. Layunin nitong mapalaki ang pondo at tiyaking mas maraming resources para sa mga darating na henerasyon ng pensioners. Subalit nilinaw ng S S S na lahat ng investments ay dadaan sa mahigpit na due diligence at pagsusuri upang maiwasan ang anumang uri ng financial risk. May Independent Monitoring Board at Internal Audit Committee na nagsisiguro ng integridad at transparency sa bawat hakbang ng pamumuhunan. Kasabay ng mga reforma sa pulisya, mas pinaigting din ng S S S ang kampanya laban sa fraud at identity theft. Nitong mga nakaraang taon, dumarami ang mga ulat ng peking claims at bogus accounts na umaagaw sa benepisyong dapat sanay para sa tunay na miyembro. Dahil dito, ipinatupad ng S S S ang mas mahigpit na digital verification process gamit ang facial recognition at one-time password system. Sa bawat pag-access ng N A D I account, kinakailangang dumaan sa e-verification para sa dagdag seguridad. Ito ay upang matiyak na ang pondo ng bawat miyembro ay hindi mapupunta sa kamay ng mga mapagsamantala. Sa kabila ng lahat ng pagbabagong ito, mahalaga pa ring tandaan na ang tagumpay ng mga programa ng S S S ay nakasalalay sa kooperasyon ng bawat miyembro. Kailangang maging masigasig tayong lahat sa regular na paghuhulog ng kontribusyon, pag-update ng impormasyon, at pag-unawa sa mga alituntunin ng ahensya. Hindi lamang ito tungkol sa kasalukuyang benepisyo, kundi ito rin ay paghahanda para sa hinaharap, isang protektadong pagtanda, isang mas panatag na bukas. Habang pinatitibay ng S S S ang kanyang mga polisiya at sistema, naway mas mapalapit ang loob ng mga Pilipino sa ahensyang ito na, sa loob ng maraming dekada, ay naging sandigan sa panahon ng kagipitan. Sa huli, ang mensahe ng S S S ay malinaw, mas pinatibay, mas pinaayos, at mas pinatotoo ang layunin ng serbisyong panlipunan. Hindi ito perpekto, ngunit patuloy itong nagsusumikap upang tumugon sa tunay na pangangailangan ng bawat Pilipinong miyembro. Ang bawat kontribusyon ay hindi lamang pera kundi isang puhunan para sa dignidad at seguridad sa pagtanda. Kaya't sa lahat ng miyembro at pensioners, ngayon na ang panahon para mas kilalanin, tangkilikin, at pagyamanin ang ating ugnayan sa R A. Ito ang panahon ng mas pinatinding serbisyong panlipunan para sa bayan, para sa mamamayan, para sa kinabukasan.